Pinagmumura ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga mambabatas na nagalit sa hindi niya pagsipot sa Quad Committee kahapon. Pero ang mismong komite ayaw na raw patulan ang dating Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Pumalag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kongresistang nagalit sa di niya muling pagsipot sa Quad Committee hearing kahapon.
Galit sila. Sipain ko sila, sabihin mo.
Matatandaang si Congressman Caraps Paduano ang isa sa mga bumira sa pag-absent ni Duterte sa hearing. Hirit niya, mukhang nanloloko at takot daw ang dating Pangulo sa Quadcom. Pero si Duterte pumalag, hindi raw siya natatakot kahit pa ipasubpoena siya ng Kamara.
You don't scare me a bit. Do not give me the
Tulad ng sinabi sa sulat ng kanyang abogado sa Kamara, iginiit ng dating Pangulo na wala siyang tiwala sa kredibilidad ng Quadcom. Sapat na raw na humarap siya sa pagdinig noon ng Senado. Pero ang mga birada ni Digong ayaw na raw patulan ng komite.
In deference to him being the former president, we still will accord him all the necessary courtesy that we can extend to him.
Bukod sa House Quad Committee, bumuo na rin ng Special Task Force ang Department of Justice para imbestigahan ang mga patayan noong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ikinatuwa ito ng Quadcom. Nakahanda rin daw silang makipagtulungan at ibigay ang lahat ng mga dokumentong kanilang kailangan. Sa kabila nito, tila matabang pa rin naman ang pananaw ng Quadcom sa ideyang dapat din silang makipagtulungan sa International Criminal Court o ICC.
Personally, my opinion is that I never entertained the ICC, no? Kasi nga, hindi nga po tayo membro dyan.
Nakatakdang magpatuloy ang pagdinig ng Quad Committee sa susunod na Miyerkules, November 13. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.